Paano mag-stay na magiging masaya? May pinagdadaanan ka ba ngayon? Anxiety, depression, stress, problema, lahat ng mga yan mapagdaanan natin. Hanap tayo ng paraan na magstay tayo na maging masaya. Magiging kontento tayo kung anong meron tayo. Kahit mahirap man tayo o may kaya, makontento tayo kung anong meron tayo. Focus sa sarili, huwag tumingin sa ibang buhay. Yun ay makapagpasaya. Ugaliin ding magbigay ng compliment sa iyong kaibigan, pamilya. Pansin nyo ba na kung may nagsasabi sa iyo ng maganda, ay napapasmile ka talaga, nagbibigay talaga ng saya ang compliment. Huwag mo nang antayin na may magbigay sa iyo ng compliment. Simulan mo na sa iyong sarili at babalik din yan. Experience, nakapagbigay din ito ng saya. Go with the flow, try new things. Huwag kang makampante dyan sa comfort zone mo. Lumabas ka, try new things, try different kind of experience. Ito ay nakapagbigay saya sa'yo. Maging matulungin. Ito ay nakapagpasaya din sa'yo kung magiging matulungin ka. Kung maririnig mo lang yung salitang salamat, yan ay nakapagpasaya sa'yo. Pagtulong na walang ina-expect na kapalit. Basta makatulong ka, mafe-feel mo ang saya. Exercise. Ito ay nakapagbigay din ng saya sa iyong buhay. Kung disiplinahin mo lang ang iyong sarili, kahit magsimula ka ng exercise five minutes a day, malaking tulong na yan sa iyong health. Di lang ngayon na bata ka pa, hanggang sa pagtanda mo na rin. Kakatulong din ang exercise na mabawasan ang iyong stress, anxiety at depression. Lagi kang mag-exercise, mafe-feel mo na masaya ka. Pagtulog ng tamang oras, matutulog ka ng seven to eight hours a day. Gumawa ka ng routine ng pagtulog mo. Karaniwan naman siguro ngayon may cellphone na. Siguraduhin din walang makadisturbo sa'yo kapag matulog ka na. Kung pwede, i-silent mo na ang iyong phone kapag matulog ka na. Para kapag may tatawag sa'yo, hindi mo maririnig at hindi madisturbo ang iyong tulog. Iwasang gumamit ng gadgets one hour bago ka matulog. At kapag kumpleto ang iyong tulog, makakatulog ka ng seven to eight hours a day, mafe-feel mo ang saya. Gawa ka ng goal sa iyong buhay, kahit anong goal, malaki man o maliit, na tiyak na makapagpasaya sa'yo. Meron kang goal sa iyong buhay, may dahilan ka para bumangon ng maaga at gagawin mo yan, pagtrabahuan mo yan para makamit mo ang iyong goal. At kapag makamit mo na ang iyong goal, tiyak na makapagpasaya ito sa'yo. Kumain ng healthy food. Piliin mo yung mga healthy na pagkain, gulay, prutas, kahit ano, basta healthy. Marami na ngayon nagbibigay ng tips ng mga healthy food. I-search mo lang sa YouTube, yun makikita mo na kung ano man yung healthy food na pwedeng kainin. Dahil kapag healthy ang iyong kinakain, malaking impact ito sa inyong mood. Mafe-feel mo yung saya kapag healthy ka. Iwasan or bawasan kumain ng junk food. Iwasan kumain ng hindi healthy food, yung mga sweets, soft drinks, juice, mga sweets, mga fast food. Iwasan mong kainin yan dahil nakakasira yan sa ating health.
Dahil ang kalusugan ay kayamanan. Hindi tayo madala sa ospital basta healthy tayo. So yan yung kayamanan natin, ang healthy lifestyle. Panonood ng balita. Iwasan mong manood ng balita dahil kapag makapanood ka ng hindi magandang balita, makapagpabago ito sa iyong mood, so hindi mo mapanatili ang iyong saya. Kaya iwasang manood ng hindi magandang balita. Manood ng mga komedy. Ito ay nakapagpabigay saya sa'yo kung makikita mo yung mga komedy na movie. Pansin nyo ba sa ibang vlogger na kapag komedy ang ilang content, maraming nanonood nito dahil nakapagbigay sila ng saya sa mga tao at gustong gusto nila ito. The last but not the least, dahil patapos na tong video ko, spend time with your family. Maglaan ka ng oras na mag-spend time sa iyong family. Pansin nyo ba na kapag Pasko, yun yung time na sama-sama ang family? Hindi lang Pasko na pwede tayo magsama-sama sa ating pamilya. Kaya maglaan kayo ng oras ng family day, like weekend, kasi yun naman yung karaniwang walang work. Family day, yun, gumawa kayo ng activity, kahit hindi naman kayo mapapagastos, kahit sa park lang kayo magpunta, hindi naman kailangan gumasto para sumaya. Dahil kapag sama-sama ang pamilya, doon mo mafe-feel ang tunay na saya.